Lalim na naman ang iniisip ni B F F.
Alam mo naman yan. Oh, eto na nga, teka. <clears throat> Ah, ay, B F F. Eh, napanood namin yung live stream nung ano yun, Maricon Rivera.
Maricon.
Ko eh, halimaw talaga yung Olive na yun.
Sana lang magising na si Mookie. Kailangan ko pa nalaman na siya ang apo ko, na siya pala si Baby Kyla. Kaya pa nangyari.
Tama na yan, B F F. Eh, isipin mo na lang, lumabas na yung totoo. At saka, kasama niyo na si Mookie. Oo.
B F F, ipagdasal na lang natin na maging okay na yung kalagayan niya.
Sana. Sana.
Uy, hanep, grabe.
Mm.
five hundred thousand views na yung live nung, nung Maricon.
Ay!
Tungkol dun sa nangyari.
Oo nga, oh.
Nagpa-viral na.
Tingnan mo, tigilan mo yan munang lukot-lukutan mo.
Tingnan nyo. Tingnan nyo.
Cancel mo yan.
Oo, oo, oo.
Ayun.
Dad, hindi ko kaya makita ang ganyan si Kyla. Si Mookie.
Gusto mo bang lumabas tayo? Halika, mahirapan ka lang dito pag nakikita mo siyang ganyan eh.
Hmm. Dad! Dad, yung anak natin, Dad!
Doc! Nurse! Doc, kailangan po namin ng tulong niyo!
Doc!
Doc!
Doc, Doc!
Administer one dose of Epistat now.
Mookie, ano?
Mama, hindi muna po kayo.
Paano yung ano ko? Sandali.
Eh, Emma, halika na, halika na. Lumabas na tayo. Mahirapan ka lang dito. Makinig tayo sa kanila.
Gusto ko naman siguro maligtas yung anak ko.
Alam na nila, alam na nila yung gagawin nila.
Dan naman eh, Dad!
Halika na. Alam na nila yung gagawin nila.
Mookie! Mookie, anak!
Emma.
Mookie! Mookie! Mookie, anak! Gumising ko!
Olive, napanood ko yung live stream ng vlogger na si Maricon Rivera. It has gone viral. Alam na na lahat na kinidnap mo si Mookie.
Seriously, Astrid? Pati ba naman yung ulo mo, nabilog na rin ng Emma at Danilo?
Dapat kasi hindi ka na nanggulo doon. Dapat hinayaan mo na lang si Mookie.
Yan. Diyan ka magaling. Ang manisi!
Olive, kinidnap mo si Mookie. And if they find solid evidence, posibleng mabuksan yung ginawa mo kay Danilo. Patong-patong ang pwede nilang ikaso sa'yo.
Shut up! Shut up!
Mookie, anak!
Vital signs stable. Thank God.
Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit parang biglang kasalanan ko ang lahat ng to? Yung nagawa ko kay Mookie. Hindi ko naman sinasadya yun eh. Nabigla lang ako. Natatakot lang ako na mawala sa akin yung anak ko. We're not even sure if Maria Angela will survive. Ako na nga itong inagawan ng anak. Ako pa yung masama. Astrid, I'm the victim here!
Ayun si Doc. Doc.
Dok, kumusta po yung lagay ng anak namin?
Na-stabilize na po namin ang uh, vital signs niya. However, she's still in a coma. At hindi pa rin namin masasabi kung kailan siya magkakamalay.
Dok, gawin niyo po lahat para, para mailigtas yung anak namin. Ngayon pa lang po namin nalaman na siya po'y nawawalang anak namin eh. Kakatiting na oras pa lang po na nakasama namin siya. Gusto po namin magkaroon ng pagkakataon na maging magulang sa kanya.
Gagawin namin ang lahat. Excuse me po.
Salamat po. Anak. Anak, nandito kami ng tatay mo. Kung saan-saan ka namin hinanap. Nasa malapit ka lang pala.
Sana noon pa namin nalaman, anak. Noon pa namin ikaw natulungan.
Ang sakit-sakit isipin at tiniis mo lahat. At wala kami. Habang hirap na hirap ka.